Ang ganda ng welcome back ni Kim Chiu sa Showtime. Pagpasok pa lang, hot seat agad sa mga Showtime hosts. Una na nga rito sina Ogie Alcasid na agad tinanong kung si Paulo Avelino ba ang lucky charm sa sunod-sunod na pagkapanalo nito sa mga projects. Nasundan naman ng pagbanat ni Jhong Hilario sa Kalookalike segment na kung saan isa sa contestant ang sikat na Philippine group ngayon, ang Bini. Agad na bumanat si Jhong na si Kim Chiu din ay isang Bini. Binibaby palagi ni Paulo Avelino. Namula at hindi nakapagsalita ang aktres. Sinabayan pa ng pang-aasar at hiyawan ng mga madlang people habang patuloy ang panunukso ni Kuys Bong at Jhong. Ang daming ayuda ngayon. Sabado, may mga kaibigan talaga tayong handang mang-asar. Malayag lang ang relasyon. Busog ngayon ang mga KimPau supporters, non-stop ang mga ayuda o paayuda. Ayon nga sa mga komento, congratulations Kimmy. Deserve magkaroon ng pangalawang pamilya na handa kang suportahan sa career mo at love life. Lahat sila bukang bibig si Paulo Avelino. Ipinaparamdam nila na siya ang gusto nila para sa'yo. Happy na sa love life, happy pa sa career. Habang tumatagal, mas nakikita natin kung gaano nakasweet ang KimPau.